Kahit imposible, tandaan mo, gagawin ng Diyos para sa'yo. Kahit parang imposible para sa kabuhayan mo, para sa relasyon mo, para sa pangarap mo, para sa kalusugan mo, gagawin ng Diyos. Kahit parang mahirap sa tingin mo, gagawin ng Diyos para sa iyo, para sa pamilya mo. This morning, maniwala ka, walang hindi kayang gawin ang Diyos para sa iyo. Maniwala ka, today is the day of your freedom. Palalayain ka ng Diyos sa isang relasyon na hindi mo deserve.
Big
Today, kasama sa dahilan, bakit